Oh, ikaw din?
Oo!
Anong bibili mo sa 1,000 pesos?
Bahay. Isipan ko ba?
Ay, ikaw, anong bibili mo sa 1,000 pesos?
Laruan.
Laruan? Bakit laruan? Dapat clothes. Ikaw, what are you going to buy? For to your 1,000 pesos?
Answer. Anything.
Anything. How about you?
Clothes and food.
Clothes and food. Wow. Ay, ikaw na, Kungko. Ano bili mo sa 1,000 pesos? Wipes? Sabon? Na?
Cerelac kamo.
Cerelac. <laughs> Wow. Thank you, Lola kamo. Thank you. Ano, what are you going to say to Lola Aida?
Thank you, Lola Aida, so much for the money. We love you and we'll miss you and we'll bless you. Mabuhat ako.
Anong gusto mo sabihin kay Lola Aida?
Thank you for 1,000. Ano?
Anong gusto mo sabihin kay Lola Aida?
Thank you, Lola Aida, sa 1,000 na binigay mo sa amin. Sana Sana makauwi ka na.
I love you.
Love you.
Anong gusto mo sabihin kay Lola Aida?
Thank you, Lola Aida. Love you. Sana makauwi ka na dito.
Anong gusto mo sabihin kay Lola Aida?
Lola Aida, I love you, tsaka ano, pag pumunta ka dito, tsaka ano, tablet bibigay mo.
Wow! Ay, anak, anak.
Ma, gusto ko yung bago.
Wow!
Oh, no, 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 no.
Wow, marunong talaga yung anak ko to. Basta mga blue lang tatanggapin mo na ka. Nakaka na, give kay mama. Tago muna, tago muna. Nak, give kay mama. Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlog. So for today's video, kami po ay mag-grocery kasama ng bata. So, ito po yung mga pamangkin ko. I have two nephews and three nieces po. Ayan. So, ito po ay sponsor ng aming mama, si Mama Aida Lasso, or tinatawag siya na Kusina ni Dang. And ayan, so isa-isa na po sila. Kanina kumuha ng cart nila, tapos ayan, pumipili na sila ng mga bagay or food na gusto nila ilagay sa kanilang mga cart, ano. Kanina, habang nagbabiyahe pa lang kami, sobrang mga excited na tong mga bata na to. Kanina pa lang nagbabiyahe kami papunta dito sa supermarket. Nagsasabi na sila na talaga po ba yung 1,000 pesos na i-grocery namin ay pwede naming ilagay lahat ng gusto namin sa cart. Hindi niyo po kami pagbabawalan. Pero syempre, nandun kami, sabi ko, in-explain ko kay Ate Zylie na Iga-guide pa rin namin sila doon sa mga foods or mga ibang bagay na gusto nilang bilhin. Siyempre, para hindi naman masayang yung pera nila, no? Isa ito sa pinakamasayang bonding namin ng mga bata tsaka ng mga kapatid ko. And dito, sa pamamaraan na to, matututo sila na mag-budget, matututo sila na bilhin kung ano yung mga gusto nila, malalaman nila kung ano yung importante at hindi importante. Natutuwa ako mapanood sila ng mga panahon na to kasi natututo sila na pahalagahan yung pera na ibinibigay sa kanila, kung paano mag-budget. Pag nakita nila na lagpas 100 pesos or lagpas 50 pesos, sasabihin nila, ay masyadong mahal, ayoko na lang nito. Tapos tatanungin ko sila, hindi mo ba kailangan? Bakit mo yan bibilhin? Ganon. Importante ba to? O mag-iisip sila, no? Pag-iisipan nila yung mga bagay na napupulot nila or kinukuha nila doon. So, thank you very much for watching with me. After pala namin sa grocery, ayan, nagkonting laro lang kami. Ito, mga 10 to 15 minutes lang kami dito kasi nga, medyo tanghali na rin, pagod na rin yung iba. Yung iba wala pang tulog na mga kapatid ko galing sa work. And after this, nag-lunch kami sa McDonald's. Ito ay treat ng aking bunsong kapatid na si Chandra. Thank you very much sa masayang weekend na ito. And hopefully, palagi nating dalasan yung mga ganitong activity. I treasure this kind of moment, time, and bonding sa aking family. Under namin na mayaman kong kapatid.
Uy, grabe naman.
<laughs>
Wala yung galit sa una.
Si Ate Bullet, Ate Bullet naman dyan para magjowa na.